Magandang umaga sa ating lahat. Tayo ay nakikisama sa ating kapwa, ganyan. Uh, iginagalang natin siya, rinirespeto natin lahat. Kasi uh, yun ay pagpapakita ng paggalang sa tao. Diba? Yun na nga lang, dapat respetuhin din tayo. Yun ay isang mabuting tao. Yan. May disiplina, ganun. At kahit na anong mangyari, ganyan, eh, kahit na anong uri ng tao ka, dapat eh, uh, respetuhin ka pa rin. Ganon. Hindi yung dahil ganyan ka, ganon ka, o ano pa man, eh, dapat pa rin na bigyan ka ng pagpapahalaga. Meron tayong kanya-kanyang kakayahan. Diba? Kaya kung ayaw sa'yo, wag mong ipagsiksikan yung sarili mo, ganun. O, diba? Sige, hanggang sa muli. Bye-bye.